Hello, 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 hello. Magandang araw sa ating lahat. Salamat sa Diyos sa magandang umaga at uh, bagong pag-asa dahil uh, nabigyan na naman tayo ng pagkakataon para masilayan ang kanyang kabutihan. Di po ba magandang araw sa lahat ng uh, nanonood, sa lahat ng mga kababayan, mga kapamilya, mga kaibigan. Kumusta po tayo lahat, mga kaibigan? At sa araw na ito ay ating papurihan ang Diyos sa pag-awit at uh, debosyon. Ayan. So, ano ba ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaibigan, mga kababayan? Uh, meron lang ako napapaisip ako, ito ay isa sa aking mga debosyon sa umaga. At uh, gusto kong ibahagi din sa inyong mga kaibigan na nari, nakikinig sa oras na ito. Itong uh, tungkol sa ating patutunguhan. Uh, sa Biblia, ang sinabi doon sa Mateo seven, thirteen, fourteen, ang sabi niya doon, may dalawang daan, yung makitid at malawak na daan, o makipot at malawak na daan. At uh, ang sabi niya dito sa Mateo seven, thirteen, fourteen ay, uh, kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkakapahamak, at marami ang dooy pupunta. Sa verse fourteen, sapagkat makipot ang pintuan at uh, makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang mga kakasumpong noon. Ayan, mga kaibigan, di po ba uh, ang isa sa mga kara, uh, karaniwang uh, ano ba yan, nating, yung mga karaniwang nating na, uh, akala, yung mga maling akala ng mga bagong mananampalataya ay ang mga pag-iisip na ang buhay Kristiyano ay madali.
Ayan. At uh, alam nyo ba, ang akala natin kapag pumasok na tayo sa pagkakristyano ay uh, wala na tayong problema or madali lang ang ating problema. Hindi po. Sasabihin ko na po ngayon, hindi po. Kasi Jesu Cristo, si Jesu Cristo ating Panginoon mismo ang nagsabi na mamili ka. Ito, dalawang daan. Kung gusto mo yung uh, kagustuhan mo lang ang nasusunod, kung mga uh, mundo ang nasusunod, ay mundo ang iyong uh, uh, sinusundan, ay doon ka sa malawak. At kung sa makitid naman, ito ay uh, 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 yung marami ang sakripisyo, may paghihirap, may mga hamon, may mga uh, tukso. Pero ang magandang balita, ang Panginoon sabi, kung sino ang uh, kung sino ang magi, ang maging uh, magtitiis hanggang sa wakas ay maliligtas. Mark thirteen thirteen. Ayun, sa Marco labing tatlo, labing tatlo. Ayan. So, kasi kung totoo na magiging malawak ang landas patungo sa langit ay uh, uh, madali lang yon. Pero hindi po, mga kaibigan. Um, kung minsan ay, uh, alam nyo, ang, ang pag-iisip ng iba ay mala, madali lang malutas ang mga problema kapag nasa pagka, sa buhay Kristiyano, yung uh, madali at uh, madali lang malutas ng lahat ng ating Diyos dahil sabi nga natin siya ay Diyos, pero hindi po, mga kaibigan. Uh, ang nabigyan tayo ng mga patakaran or mga uh, biblical standard, mga Bible uh, uh, principle in order to walk in the will of God. Yan. Uh, bagamat ang uh, pananampalataya ay puno ng mga gantimpala, ayan. <laughs> Hindi palaging komportable ang daan natin. Amen po ba? Kaya sinasabi ni Jesus ito, sinabi ng ni Jesus itong mga salitang ito upang ihanda tayo sa para sa realidad, diba? Ah, na ang ligaya at kalungkutan, ang mga hamon at mga sakripisyo ng ating paglalakbay Kasama si Kristo. Yan. So, hindi po uh, bed of roses <laughs> ang ating pagkakristyano. So, uh, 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 ini- ito ay mga warnings or nihahanda tayo ng Diyos. Ang, ang salita ng ating Panginoon Jesus ay more than, you know, more than two thousand years ago. At lahat ng henerasyon, kung sino mang gustong uh, uh, makipaglakad sa Kanya, ay mararanasan nila ito, yung mga paghihirap, mga sakripisyo, mga hamon sa buhay. Pero ang magandang balita, may korona tayo sa buhay na walang hanggan. Ayan, diba? So, um, ha, sabi nga si, ni Pedro din, ay uh, eto, sinabi din ni Pedro, uh, sa katotohanan ito, sina, yun, sabi niya, mga minamahal na kaibigan, huwag magulat sa masakit na pagsubok na iyong pinagdurusahan na para bang may kakaibang uh, nangyayari sa iyo, ngunit mag, magalak ka na uh, ma, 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 ano ba ito? Ngunit magalak ka sa mga pagdurusa dahil ni Kristo upang maging masaya ka kapag ipinagdiriwang ang kanyang, ay ipinahayag ang kanyang kalwalhatian. Ayan, ito sa Pedro four. Ah, twelve thirteen, First Peter four, twelve, thirteen. Ayun, mga kaibigan. So, uh, sana ay, uh, ayan, ang, uh, sana ay, uh, intindihan natin. Alam niyo ba, sa panahong ito ay uh, nasa teknolohiya tayo. Ang gusto natin ay yung madali lang. Lahat madali lang. Pero ang ating paglalakbay kay Hesus Kristo ay nandyan yung mga hmm, kailangan gawin nating magsakripisyo. Ang tunuro, ang turo ni Kristo sa makitid na pintuan ay sinasadya upang maging uh, uh, praktikal tayo. Ito.
Kaya ang pagkakristyano ay dumaraan tayo talaga sa mga pagsubok, paghihirap at uh, sa hamon sa buhay. Kaya nga, kaya, pero may magandang balita na maliligtas ang sino mang magtiis hanggang sa wakas. Hindi lang po yung magtitiis ka ng sandali lang, hindi po. Kailangan pag magtiyaga tayo, kailangan lumaban tayo. Fight the good fight of faith, sabi nga sa Ilok, sa, sa, sa Ingles. Kaya ang makitid na landas ay rota sa pagsunod kay Kristo at patungo ito sa buhay na walang hanggan. Ayan. Kaya ito ang tanong, kaibigan, saan ba ang iyong patungo? Sa, sa oras na ito ay saliksikin natin. Gusto mo ba yung madaling daan, yung malawak, yung kung saan lahat ay gumagawa ng uh, uh, kagustuhan nila? Yun ang malawak. Pero pag nasa, nasa kay Kristo tayo, dumaraan tayo ng mga hamon sa buhay. Pero ang magandang balita, hindi nagpapabaya ang Diyos. Mahal ka ng Diyos. At hindi ka niya pababayaan. Hindi ka niya iniiwanan kailanman. Hanggang. Kaya nga yung kanta na Footprints in the Sand, ang ganda nun. Ayan mga kaibigan, ito ang dito tayo magtatapos at uh, alam ko na sana'y nakapagbigay ako ng kunting uh, uh, aral o paalala sa ating buhay Kristiyano dahil hindi natin alam, at any time in the twinkling of an eye, pwedeng babalik ang ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya paghandaan natin ang ating uh, uh, buhay, pagdasal natin ang ating mga pamilya na hindi pa naligtas. Pagdasal natin ang ating mga amo, kung nandyan ka man sa ibang bansa, kung nandito man tayo, ipagdasal natin ang ating mga kaibigan, mga kapamilya, mahal sa buhay. Napaka-importante yan. Yan mga kapatid, kaya, kaya awitan din natin ang ating Panginoong Hesus sa ating pagwawakas. Maraming salamat mga kaibigan at uh, hanggang sa muli. Pero ito, kanta muna tayo. God bless.
Salamat. Praise God. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ng lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo. Nangyari. Hmm? Anong nangyari? Ayan. Teka. <laughs> Ano nangyari? Ayan, hanggang sa muli. Ah, medyo may ano dito, may diferensya. Ayan. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo, sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, O Jesus.
Amen. Maraming salamat sa lahat at uh, hanggang sa susunod nating pagdebosyon. Pagpurihan ang Diyos at pagpalain tayong lahat, mga kaibigan. God bless. Bye-bye. Ingat sa mga lakad at uh, magkikita muli tayo. Amen. Love you all.